Misteryo sa Wilderness Farm, Day 26 of Summer Year 2. Ang current funds ay 409,921 gold at ang total earnings ay 2,628,774 gold. Gumising tayo at uminom ng tsaa. Basahin natin ang calendar. Friday ngayon. Ano ang weather report for tomorrow? It's going to be clear and sunny all day. Fortune teller, the spirits are in good humor today. I think you'll have a little extra luck. Dance of the Moonlight Jellies tsaka bookseller tomorrow. Ngayon, hello Snowy. Kunin natin lahat tong na process. Yan. Tapos, palitan natin. Kainin pala natin to. Asa na yun? Kainin natin tong maki roll. Kumuha tayo ng 5. 5 ulit na. Yan. Tapos, itong 5 na may gold, ilagay natin dito sa cellar. Dapat yata, ito. Ayusin natin tong cellar para makaka-process siya ng ano. Saan na to? Ayan. Yan. Yan. Ganyan dapat yung itsura para maayos. Lagay natin tong ating cheese. Gold cheese. Gold na yung ano niya. Gagawa tayo ng maraming cheese. Oh, meron tayong ano, oh. Tsaka ito. Lagay natin dito. Yan. Yung alahas dito. Ano pa? Ah, dito pala. Mag-process tayo nitong. Tingnan natin kung makakagawa pa tayo ng... Wala na kasi yata. Ito pwede pang isa. Wala kasi tayong ano eh. Pangalan nito. Ayan, lagay natin dito. Tapos, Ito, lagay natin dun sa mga ito, oh. At lahat ngayon ito, kunin natin. No, I don't want to eat the hoops. Hoops, aloops. No, not the hoops. Marami pang hoops sa labas, kaya kailangan makalabas tayo. Yan. No. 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 Kunin na nga natin lahat. Kukunin ko na muna lahat para hindi magulo. Nako, naipit pala yung area natin doon. Yan. Yan. Tapos lagay natin dito itong mga to. Wala na. Kaya sa labas na lang natin lagay. Excuse me, Snowy. Yan. Meron tayong sulat. Si Pam. Pam, pam, pam. Pwede natin ilagay yan dyan. Tapos, kunin na natin to. Oh. Dami natin makukuha. Wow! Pero hindi na tayo pwedeng magtanim eh. Ng ano. Yung blue, ito na lang ano, ang itatanim natin. Ba't ba? Why? Ayan. Ancient fruit. Yan ang pwede nating itanim. Tapos kunin natin to. Wow! Ang dami na rin ng ano. Tama-tama. Bibilin natin kay Krobus yung dapat bilhin. <laughs> Yung dapat bilhin kay Krobus, bibilin natin kay Krobus. Yan. Oh. Dito, gumawa tayo ng ito pa.
Kaya hindi rin natin magawa yung kay ano eh, pinapagawa. Silipin pala natin kung ano yung yan, hindi na maano, hindi na natin mahawakan. Gawin natin ay, lagay muna natin dyan. Lagay natin to dun sa loob ng silo. Yan. Diba? Tapos, i-ready natin yung lalagyan natin mamaya na. Yan. Tapos, lagyan natin ng panibago. Panibago. Hindi pa nga tayo nakagawa pala ng mga singsing. Sabi ko, bibili ako ng singsing. Eh, dapat pala bumili tayo. Lagay na natin to sa loob ng ano. Meron pa, meron, alam ko meron pa rito na, ayan. Ay, bakit yun ang nilagay natin? Mali naman ako. Ito dapat yung ilalagay eh. Yan dapat ang ilalagay natin. Sige, punta muna tayo sa bahay at ilagay natin yung, lagyan natin ng laman. Diyan muna yung mga yan. Ito, ito, ito. Babalikan na lang natin mamaya. Bugs wanted. No. Bugs Bunny. Yan, lagay natin lahat tong forageable dyan. At dito naman yung sa ano. Kunin natin to. Tapos gumawa tayo ng cheese. Ano yun? Yung may ginagawa tayong food eh. Ayan o. 1, 2, 3, 4, 5. Popper peppers. Para bumilis tayo. Ito rin. Minom muna tayo ng tsaa. Yan. Para kainin natin tong popper peppers. And then, punta na tayo kay... Ay, tingnan natin. Sana meron. Ay, naku, meron ditong ano. Mga hindi... Meron pa ba tayo rito na? Oh, ayun. 6. Ito.
Dapat to yata doon na sa ano, para apatan. Apatan na agad. Bilis, bilis, bilis. <laughs> Dito, oh. Asa na yun? Lagay natin. And where is that? Ayun. Dito natin lagay itong seed maker. Yan. Tapos daanan natin ulit. Mamaya. Ay, oo nga pala, no. Magsasara si ano, si Clint. Puntahan natin si Clint. Oo, meron mga ano. Bilhin na lang natin yung ano. Yung tayo sa town. Bili ako ng gold. I would like to buy gold. Yan, 100 gold. Tapos 100 nito. Para hindi na ano. At saka rin ito, 100 yan. Sayang kasi yung ano eh. Ngayon. Punta tayo kay ano, Robin. Sana makaabot pa. Bili tayo ng ano, kahoy. Ah, dito, dito, dito. Ah, dyan. Okay, Robin. Sana nandiyan pa siya. Ayun. Aha, kailangan ko ng kahoy. Yan. Tapos, bibili pa kasi ako. Ano pa bibili natin? Pwede na natin pagbibilin to para alam na natin kung paano siya minamanufacture. Kinakraft pala, <laughs> manufacture. Yan. Grabe oh, pa. Ah! Ito. Ayan. Wala na. Teka, nakaano. Juicy bugs. No. Excuse me, Demetrius. <laughs> I have to go. Punta tayo naman doon sa traveling cart. Traveling cart.
Hindi muna tayo kukuha ng mission ngayon. Yung mission nga. <laughs> Yung mission nga na isa hindi pa natatapos eh. Let's go to the traveling cart. Si Leia. Where you going, Leia? Where are you going? Oh, ang dami ng ating ano, mga tinanim-tanim natin. Ayan, umabot tayo sa traveling cart. Aha, aha. Void Essence, bomb. Bomb, 200 lang, bilhin. <laughs> Bilhin natin o combat quarterly, bilhin natin yan. Rare seed, bili tayo niyan. Ilan ba to? Read this to gain some combat experience. Sige, dalawa. O tatlo. Apat, lima. Ayan, sobra-sobra na yan. Ngayon, basahin natin itong combat na to. Let's see. You've learned a few things about combat. Wala naman. Walang combat dito. Sige, basahin ulit natin. You've learned a few things about combat. You learned a few things about combat. You learned a few things about combat. Asan na yun? Combat. Wala naman. Punta na nga tayo kay ano? Kay Krobus. Krobus, Krobus, Krobus. Ang daming ano. Ba't na tayo umikot-ikot pa? Dire-diretso lang naman yun. <laughs> Dire-diretso lang. Go. Ano meron dito? Wala. Bisitahin din nga pala natin si ano, Wizard. Si Wizard. Hindi pa natin nabibisita. Bigyan ulit natin. Okay. Ano naman ang kailangan natin? Itong iridium. Ito rin. Yan. Tsaka yan. Okay. Punta tayo kay Wizard. Dito tayo dumaan. Dito tayo dumaan. Marami pang bell pepper. Yung na lang, ano, inumin natin. Hindi pa natin naaani yung tea leaves. Yung tea leaves. Ay, pwede tayo pala mag-plant dito ng mga puno. Ang dami na rin. Pwede natin.
Okay. Ano kaya yung binibenta ni Hat? Hat Mouse? Ganun pa rin. Uy, may Santa Hat oh. Parang gusto ko yun. Bilhin natin. Tapos plum chap you. Ano ba yung suot natin? Iba. Parang maganda rin yun. Bilhin natin yun. Saan na yun? Yan. Kasi magpo-fall na eh. Fall. It's falling. <laughs> Chicken mask oh. Chicken mask. Cowgirl. Straw. Governor's hat. Blue ribbon. Okay na yun. Tingnan natin. Kunin natin to. Let's go! Kausapin natin si... Ano, baka meron siyang secret na ipapaalam sa atin. Let's go here. Knock, knock. Who's there? <laughs> Wizard, kamusta ka na? I believe the town folks are afraid of me. It is unfortunate, but I suppose it is human to be afraid of the unknown. Would you like some tea? Many thanks. This item has some very interesting properties. Puro yun lang naman sinasabi mo. Wala ka na bang bibigay na sikreto sa akin? What's your secret? The secret. Okay, let's go to our house. Ay, hindi. Ito. Iridium sprinkler. Lalagay natin dun sa gitna ng ano. Dito, oh. Ayan. At least, hindi na natin yung iisipin. Meron pa dun na ano, oh. Let's fight. Buto. Kamusta na kaya yung nilagay natin dito? Ayun. Meron pa ba? Ayun, meron pa tayong tatlo. Lagay natin. At ito. Lagay natin dun sa bakante. Bago ang lahat, kunin na natin itong mga to. Baka makalimutan pa. Yes, kunin natin lahat yan. Let's get them. Hindi pa rin tayo nakakakuha ng apple. Isang apple na lang kulang eh. Kasi meron akong dalawa. Tatlong apple yung kailangan. Huwag mo sabihin, abutin pa tayo ng fall. Ng fall. The falling leaves. Ayan. Lagay natin dito. Saan ba? Dito po. Dito. No. Dito. Dito.
Wala na. Bukas mawawala na, mamature yung iba. Kailangan natin lagyan. Tapos ngayon, ito, ilagay natin dito. Tapos gagawa tayo ng, lagay natin yan dyan. Ito, suot natin. Tapos, tingnan nga natin, may sewing machine tayo. So, ganito ang paggamit ng sewing machine. Bubuksan mo yung sewing machine. Tapos, ilalagay mo yung cloth dito. Diyan malagay yung cloth. Teka, dapat damihan na natin yung lagay. 6 na cloth, nilagay ko dyan. Tapos to, lagay natin dito. You will make, yan yung ano niya, no? You will make, press the power button to begin tailoring. Yan. Ayan, di ba ang cute to? Tapos kung gusto mo pa mag-ano, pwede pa. Spice berry naman. Kung the same o magkaiba siya. Pindutin natin. Iba naman yung damit. Tapos, yan, okay na yan. Ang dami na. Ang dami na natin ano. Ito, suotin natin. O, di ba ang cute? Ang cute niya, oh. O, nakagawa tayo ng damit. Ito naman, alisin natin dito. Yan. Kasi, dapat pa ganyan eh. Yan. Lagay na lang natin dito to. And then, itong mga ano natin, pasok natin sa lalagyan ng ito. Pa. Pwede pa tayo mag-process. Mag-process tayo. Yan. Ng yan, dito, tapos dito. Tapos ng 1, 2, 3, 4. Yan. Lagay natin doon. And then, meron pa pala tayo doon pwedeng lagyan, no? Lagyan natin ng Lagyan natin ng ganito. At ito, hindi, naanuhan ba natin to? Hindi pa yata natin na 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Hindi pa natin na diligan. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 2, 1, 2. Hindi na naman umaabot. Yan. Oh, ang dami pang hindi nalagyan. Sus mio. Hindi pa yata. Ito. Wala, 1 o'clock na. Lahat ba nalagyan? Dito, hindi pa. Tulog na tayo. Let's sleep. Grabe, 1:20. Yes, go to sleep. Hey, what's that? It's a witch. Merong witch. Kulay green siya, oh. Wala. Ano ginawa mo naman? So, for day 26 of summer year 2, kumita tayo ng 74,399 gold.